Tingnan nyo yung dalawa, guys.
Check out. Check out siguro yung room eh.
<laughs> Kain ng kain yung isa, guys.
Ha?
Good morning, everyone! Welcome back to my channel again. As usual in the kitchen. Hoy! Say hi! <laughs> Good morning, guys! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. Lalaki ng mukha ko dyan, ah. Ay, dito pa rin kami sa kitchen ko. Wala pong pagbabago. <laughs> Ay, kami ay nagpe-prepare na naman ng breakfast. Nag-aantay pa kami ng oras bago mag-deliver, guys. Kaya, pahinga-pahinga muna konti. Ayan. Si Desa.
Tinitignan yung oras.
Tinitignan na daw yung oras. Tagal pa.
Delo, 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 delo.
Tagal pa, matagal. Si Raps naman ay tulog pa yung mga kanyang nilinisan. <laughs> Kaya nandito pa nakikialam sa kitchen. <laughs> Nakikialam pa sa kitchen, oh. Kasi tulog pa yung mga ano niya eh, guest niya.
Guest niya.
<laughs> Kaya kami naman waiting sa pag-deliver ng breakfast, guys. Ang laki ng pagmumukha ko dyan, ah. <laughs> Sas balikan ko kayo, guys. Nakakabagot pala pag antay ka ng antay, no? Tingin ka ng tingin sa ano, oras.
Kaya dun, kaya kung anong ginagawa ko dun sa kwarto ba? Kung ano nakikita ko, inano ko naman. Ang hindi ko lang maano, yung saan ko ilalagay yung mga ano ba, yung mga towels doon na may mga butas-butas na ba?
Lagay mo plastic.
Wala nang plastic eh. Walang mapaglagyan ba?
Marami na bang butas?
Marami ng mga ano ba? Ano?
Kasi kailangan na natin yun, ano ba? Kailangan na natin yun, mga unti-untihin. Kalimera, Madam Susu. Kalimera. Τι κάνεις, madam μου;
Καλά είμαστε.
Καλά, καλά, καλά.
Number 6 check out. Number 6 and 7 check in.
Oh, easy. Easy job. Ayan na si Madam.
Still there.
<laughs> Where is the six? <laughs> Where is the six? Still there. Where is sleeping everybody? Everybody sleeping. Still there.
Check in.
Where is number 6 eh? Ayan. Malapit na kami matapos. Ayan. Alas 9 na ba? Ay, alas 9 na guys.
Still there.
Still there, the number 6. Ano ba tanong mo? Asan ba yung number 6?
Nag-imagine ako ba, saan na yung room 6? Naglo-loading ako ah.
Loading! Loading guys!
Tulog pa siya.
Tulog pa! <laughs> Loading!
Tulog pa siya.
Tulog pa. Tulog pa. Nag-i-imagine pa siyang tulog. Yan. Ay.
May isa pa.
May isa. <laughs> Mayroon pa kami isa guys. Pero nag-start na kaming maghugas para matapos na ang lahat. Ito na lang ang natitira naming pa-breakfast.
Para makakain na din.
Alas 10 pa po yan. Kaya nag-aantay. Waiting. Oh. Si Desat, tingin ng tingin sa oras.
Prepare ko na
Matagal pa alas 10.
Tagal.
Boring na daw si Des.
Oo, naboboard na ako.
<laughs> Naboboard na 2 buwan pa lang. Buang tong bata na to ba?
Siyempre, kailangan mo i-relax yung mind mo.
Relax and mind. Hindi, okay lang yan. Pag malapit na tayo, isang buwan na lang. Relax na ng, oo.
15 days pa.
Tis pa more, tis pa more.
Kayo ang nakakabilib.
Diyos ko, dahil 6 months, gagawin mo to ah. Siya. Hirap.
6 months, grabe.
Yan na po ang aming ulam for today. Tingnan nyo guys. Lagyan ko ng ano, <sighs> tusok stick kasi naghihiwa-hiwalay, madudurog. Kaya mas madaling kunin pag may stick. O, diba? Ayan. Yan ay isda na may red sauce, na may bawang at parsley. At of course, andito yung aming favorite. Hindi yan mawawala. Ayan po guys, luto na. Luto na guys. Tapos na yung aming pagluluto ng aming lunch guys. Tapos na rin kami sa kitchen. Ah, nandito tayo sa labas. Ayun. Of course, labas. Ating labas guys. Oh. Magandang araw ngayon. Oh, yan si Madam. <laughs> Buang na ito. Tingnan nyo, nabubuang na rin to guys. Oh. Asan na yung pabango?
Doon.
Ayan. Mas masayang masayang buang na, nabuang na si Rabs, guys. Ayan, guys. So, tignan natin kung ano pang ganap mamaya dito sa hotel, guys. Sa kitchen, of course. Balikan ko kayo. Nandito ako, guys, sa reception. Ayan si Madam. Eh, si Boyati, Madam. Ayan si Madam. Nasa reception ako ngayon, guys.
Hello, good morning. I'm Marina, I'm the manager. I wanted to ask you, do you want me maybe to give you some information about what we do?
Yes, si Madam si Grace. Nandito ako sa hotel, loob ng hotel.
Do you want to come down at the reception so I can
Okay.
I said, I don't know.
Nyo dito, guys, ito yung landingan ng eroplano. Ang liit, no? <laughs> Yan ang landingan ng eroplano, guys. Nilagyan nila ng pansamantala ng ganyan, no? Lagayan ng baga. O, tignan nyo ang kapaligiran namin. Yung truck na yun, guys, ay nagde-deliver ng tubig. Wala naman kaming tubig, kaya nagde-deliver. Oops, yan guys. Oh. Yan po, magluluto kami ng loukoumades. The Greek sweet. The best sweet in Greek. Oh, oops, madam. Oh. Huh?
Sweet.
Γιατί έτσι?
Greek sweet.
Greek sweet, loukoumades. You know, Madam, when has Panagiri? I went there to eat only that in Panagiri.
You like, eh?
Yes. And we have also shop in Syntagma, in Plaka. Only Loukoumades.
You like, eh?
I go there all the time, re, madam.
Ay, masarap talaga siya.
No.
Oh.
Depende yung paggawa niya.
<laughs>
Uy, kita niyo yung gagawin ni Madam. Loukoumades. Ito yung Yeast, harina, and meli, and warm water.
Throw me the water.
Throw me the water. Λίγο? More?
Ναι.
Κι άλλο?
Όλο.
Why will not use the machine, madam? So you're not do. Not good? Madam mo? Ito na, guys. Pero we need to leave so become bigger. Ito na naman ang pagkain ni Madam, guys. Ganito na naman kahapon. Ngayon, ito na naman. Burger. Ito naman yung sa amin. Adobong spinach and roka. And, yun. Isda kanina. Ayan, guys, sarap. Sarap. Ito, masarap ito. Medyo hindi na kasi pwede dun sa guest, kaya niluto ko, guys. Lagyan ko ng bawang, toyo, suka. Tapos, ayan. Ang pagkain ni Madam, patatas as usual. Sa amin naman ay rice. Yan, nilagyan ko yan ng paminta. Pero ganyan lang yan, guys, pero masarap ah. Gawin natin ito, burger ni Spilio. Kasi ayaw niya ng ganyan, kaya yan ang pagkain nila ni Madam. Burger. Kain na tayo, guys.
Kain na tayo, guys.
Kain na tayo. Kain na kami ni Madam. Yan. <laughs> Kasi magluluto pa kami ng loukoumades. Ayan, Madam mo. <laughs> Guys, tignan nyo. Kumukulo-kulog. Kumukulog, it's alive. <laughs> Ito po yung gagawin naming, ano, loukoumades. Masarap ito, sweet. Sweet. Yan ang gagawin. Ipiprito namin ni Madam. Tignan natin, guys, mamaya. Prinay na ni Madam.
Madam, why you use that? You don't use the tong.
This one.
Yes. So the oil, it's not goes. Tawang-tawa si Madam sa ginagawa niya ba? O, di ba? Tawang-tawa si Madam. Ready. Oh, I want chocolate. I don't like honey.
Some people, they have machine, right?
Ναι, they have like this, right, madam? They do like that. I know how to do it, madam. Diba? Oh, because the water, eh, madam. Necessary to put water.
Yeah.
Γιατί ρε, madam? So it's not sticky.
Ναι.
Ah, you know that they do like that, madam, because we have pieces. When you put like that, we have pieces, ρε, madam. Ganito po. Lagyan natin ng ayoko ng maraming ano, chocolate. Chocolate. Guys, tapos na kami maghugas. Ay, pahinga-pahinga konti. So yan guys, tapos na ako magluto. At naantay ko na lang yung mga staff na kakain. At matatapos ko na sa kitchen ulit. So, dito muna tayo sa labas. At tayo ay mag-ano ng fresh air. Kasi dun sa loob ay walang ano ba, hangin. Kahit electric fan, mainit pa rin yung buga. Pero dito sa labas kasi mahangin, malamig. Kasi magwi-winter na, guys. <laughs> Magwi-winter na. Kaya tambay muna tayo dito sa labas habang inaantay natin yung mga staff na nakakain. Kaya samahan niyo ako dito sa labas, guys. Ayan. Naantay ko si Raps. Ang tagal. Kumuha pa siya ng kakainin niya. <laughs> So hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog. Thank you for watching and God bless po. Bye-bye!